Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Matapos umanong naging matagumpay ang misyon ng grupong Atin Ito Coalition sa pagpunta sa Scarborough Shoal para magdala ng supply ng mga Pilipinong mangingisda doon, ay kaagad na nagpalabas ng anunsyo ang China. Hindi lang sa Pilipinas kundi para na rin sa ibang bansa na katulad ng Pilipinas ay inaakusahan nilang lumalagpas sa kanilang teritoryo. Simula Hunyo 15 taong kasalukuyan ay huhulihin na ng Chinese Coast Guard ang anumang barko na lalagpas sa pinaniniwalaan nilang kanilang teritoryo kahit pa na para sa Pilipinas at iba pang bansa katulad ng Malaysia, Vietnam at Brunei ay pasok pa ito sa kanilang EEZ o Exclusive Economic Zone. Walang pakialam ang China kahit pa na bawal ito sa UNCLOS o United Nations Convention for the Law of the Sea, kung saan ay napanalunan na ito ng Pilipinas ang argumento tungkol dito noong 2016. Pero walang respeto ang China sa nasabing 2016 Arbitral Award at patuloy nilang pinagpipilitan na kanila ang halos 90% ng karagatan sa South China Sea. Kung susundin lang sana ng China ang naging desisyon ng korte, ay hahayaan nitong mangisda sa Scarborough Shoal ang mga bansang nasabi na natin kanina, kasama na ang Pilipinas. Ngayong may basbas na ang Coast Guard ng China sa kanilang gobyerno na hulihin at i-detain ang pinaniniwalaan nilang mga trespassers ay siguradong isa na namang problema ito sa Pilipinas. Pwedeng umabot sa 60 araw na ikukulong na walang trial ang kahit na sinumang lalabag at mahuli ng Chinese Coast Guard. Kaagad na inalmahan ito ng mga mambabatas dito sa Pilipinas at sinabing dapat itong ikundina dahil iligal ito. Pero ang tanong, sino ang makakapigil sa China kapag arestuhin nila ang mangingisdang lalagpas sa pinaniniwalaan nilang teritoryo na nilang mga Intsik? May sasama bang escort na Coast Guard rin ng Pilipinas itong mga Pinoy na mangingisda para harangan ng Coast Guard ng China sakaling arestuhin nila ang mga mangingisdang Pinoy? Kung ang sarili nga nating Coast Guard ay hindi makaangal kapag pinapaliguan sila ng malalakas na tubig, sino pa kaya ang magtatanggol sa mga mangingisdang ito? Tuwang-tuwa ang mga Pinoy sa bawat pagkakataon na nalulusutan nila ang China kapag sila ay magdala ng supply ng mga mangingisda doon, pero sa totoo lang ay nakakaawa talagang tingnan dahil hanggang kailan na lang tayong makikipagpatintero sa mga incheck na ito na dinadaan na lang sa pananakot at pangbubuli para pwersahan nilang mapigilan ng mga Pinoy na makinabang sa karagatan na kasama pa sana sa ating mga teritoryo. Kung noon ay hinahabol lang tayo ng Chinese Coast Guard para pabalikin, pero ngayong may utos na sa kanila na hulihin tayo, ang tanong, sino pa kayang mangingisdang Pinoy ang magkaroon ng lakas ng loob para mangisda sa teritoryo ng Pilipinas na sinasabi ng China na sa kanila at ikukulong ang sinumang mahuli nilang lumagpas?
We need to understand na ang China na naman, nag-issue na naman sila ng ganitong law nila actually to intimidate ang civil society natin. And it's not just the Philippines who is a target of this kind of advisory ng China. They are also afraid that countries like Vietnam, Malaysia will have a civil society initiative like what we did nito ni Ms. Rafaela. No? It's a very big problem for them kung hindi nila makukontrol ang civil society in different countries that will go against and challenge their nine-dash line claim. So, for my personal take on this, I don't think that they are really serious in implementing this. No? This is just another psyops na ginagawa nila para ma-discourage ang ating civil society for the Philippines and other countries kasi gaya ng sabi ko, it will be a very big problem for them. Na mang-arrest sila for 60 days ng detention, no? Ito lang yung bago dun sa sinasabi nila. But we should also understand, no, na the moment na gawin ng China to, it's actually more difficult for them to enforce. Kasi you have to deal with the Vietnamese fishermen, you have to deal with the Taiwanese, the Indonesian, the Malaysians. Kasi ang buong nine-dash line claim nila, sinasabi nila that's theirs eh. So they have to deal with all of these countries. And it will create more problems than advancing their own interests.
Walang klarong guidelines na ibinigay ang China sa gusto nilang mangyari simula June 15. Ang isa pang tanong, huhulihin rin kaya nila ang mga maghahatid ng supply sa BRP Sierra Madre dahil para sa kanila ay parte na yon ng kanilang teritoryo? Paano na kaya ito? Matutodas na lang ba sa gutom ang mga sundalong nakaistasyon doon dahil hindi na makakarating ang kanilang supply sa pagkain kapag mahuli na ng China ang mga barkong magdadala ng supply nila? Bakit hindi mahuli at madetain ng Pilipinas ang mga barko ng China na klarong-klarong nasa loob na mismo ng ating mga teritoryo?
Ang lapit na nito, oh. Grabe ang ginagawa ng mga tao na to.
Ay, taklobo, tinataas nila.
Kung tutuusin mo, no? Hindi kalayuan to eh. Sir, mga gaano kalayo to mula sa yung barkong yan sa isla, gaano kalayo yan?
Wala pa siyang 1 nautical mile from the shoreline.
Wala pang 1 nautical mile, sabi ni CEO, mula sa shoreline. Pero ang lalakas ng loob nila, no?
Napansin nila na parating tayo, kaya sila ay Oo.
Oo. Pumoporma na. Tatlo pala yan, ano?
Oo.
May mga maliliit silang bangka kasama. Doon kinakarga yung corals.
No fishing, Philippine water! No fishing! Philippine water, no fishing! No fishing, my friend!
Nakangiti lang sila eh, no?
Out! Philippine water, no fishing!
Ngayon, ina-ID nila yung barko.
Mahilig ka bang magbutingting ng iba't ibang bagay? Hindi ba't mas mabilis ang trabaho kapag may tamang gamit ka para dito? Eto na ang swak na tools para mas mapabilis at hindi na paulit-ulit ang iyong kinukumpuni. 38 pieces magnetic ratchet screwdriver set. Madaling gamitin at tamang-tama pa para sa mga maliliit na screw na minsan ay mahirap baklasin. Pero paggamit mo ang tools na ito, ay siguradong easy lang ang trabaho. I-click mo na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Ayon sa mga mangingisdang nasa Scarborough o Panatag Shoal kung tawagin sa atin, meron daw silang nakitang mga tubong nilalatag na ng mga Intsik sa gitna ng Scarborough Shoal. Noong hindi pa raw nailalatag itong mga tubo ay nakakalapit pa sila. At least mga 50 hanggang 100 metro malapit sa Scarborough. Pero nang umpisang may aktibidad na na ginagawa ang China doon, ay kaagad na silang tinataboy palayo. Paniwala ng mga eksperto, ang mga tubo na ito ay gagamitin ng mga Intsik para kumuha ng langis sa ilalim ng dagat. Isa na namang ebidensya ng kasakiman ng gobyerno ng China na dinadaan na lang sa pananakot sa maliliit na bansa para lamang masolo ang likas na yaman ng lugar kung saan ay may karapatan rin ang ibang bansa kagaya ng Pilipinas dahil pasok ito sa ating EEZ. Hanggat malakas ang China ay malabo na itong makuha pa ng Pilipinas dahil alam naman natin kung gaano kasakim ang gobyerno ng China. Walang ibang dapat sisihin dito kundi ang kasakiman rin mismo ng mga Pinoy na nangungurakot ng nangungurakot sa gobyerno. Kaya tuluyan itong nalumpo at hindi na magawang maipagtanggol at mabantayan ang ating mga teritoryo. Hayaan nyo pang nakatiwangwang lang ang ilan pang mga isla sa Pilipinas para mas lalong mabigyan ng oportunidad ang mga Intsik na kuhanin na naman ito. Hanggat may korap sa gobyerno ay huwag na tayong umasa sa ikakaunlad nating mga Pilipino. Ikaw, naha-high blood ka na rin ba sa nangyayari sa ating bansa at sa ginagawa ng China?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.